Dahan-dahan inilapit ni Wu Yifan ang kanyang kamay sa dibdib ni Shi Luobing, tila nais maramdaman kung ano ang lagay nito. Ngunit agad iyong napansin ni Shi Luobing, kaya mabilis niyang hinarangan ang kamay ng lalaki, isang kilos na ikinagulat ni Wu Yifan. Nakita iyon ng direktor kaya mariin itong ipinalakas ang kanyang boses at sinabing itigil na ang shooting. Nilapitan niya si Shi Luobing at tinanong kung nakakaramdam ba siya ng pulikat. Agad na kinabahan si Shi Luobing. Nais na sana niyang ibunyag na si Wu Yifan ang may kagagawan ng pangyayaring iyon, subalit hindi na niya nabanggit pa dahil mabilis siyang humingi ng paumanhin sa direktor. Mapagpakumbaba niyang sinabi na mas mabuting ulitin na lamang nila ang eksena. Ngunit imbes na umayos ang sitwasyon, nagalit lamang si Wu Yifan. Mariin niyang ipinahayag na masama ang kanyang pakiramdam at wala ito sa tamang oras upang guluhin pa siya. Aniya, masama ang kanyang loob at hindi dapat pinapalala pa ng iba. Dahil sa kanyang sinabi, lalo lamang nakaramdam ng pagkakamali si Shi Luobing at mabilis din itong humingi ng paumanhin. Subalit ang mga tagahanga ni Wu Yifan na nakamasid ay hindi napigilan ang kanilang emosyon at nagsisigaw ng may galit. Malakas na ipinahayag ni Yuyuan na labis na nagsusumikap ang kanilang Brother Yifan, at basang-basa na ito ng pawis. Isang babaeng maiksi ang buhok ang sumabat at mariing sinabi na napakahirap gumanap para kay brother, at lahat ng ito ay dahil kay Shi Luobing na paulit-ulit na nagdudulot ng cut sa eksena. Mayroon pang nagsabi na hindi ba't naisantabi na si Shi Luobing ng Tianhuang Entertainment sa loob ng 2 taon. Bakit bigla na lamang siyang bumalik bilang pangunahing gumanap? Dagdag pa nila, tiyak na mayroong maruming kasunduan sa likod nito. Nagdesisyon pa ang ilan na ikalat ang balita sa pamamagitan ng New Wolf Media upang tuluyang masira ang reputasyon ni Shi Luobing. Sumang-ayon naman ang isa pang tagahanga at sinabing dapat nilang gawin iyon bilang suporta kay Brother Yifan. Habang pinagmamasdan ang lahat ng ito ni Lin Xin, hindi niya maiwasang mapaisip. Sa kanyang isipan, naalala niyang inakala niyang si Shi Luobing ay isang sikat na artista at tiyak na mayaman. Kung ganoon, bakit niya kakailanganing gumamit ng counterattack gold? Ngunit sa nakikita ngayon, tila napakarami palang komplikadong sitwasyon ang kanyang kinakaharap. Marahil ay may pinagdadaanan siyang matinding gastusin. Sa gitna ng kaguluhang iyon, mainit na lumapit si Wu Yifan sa direktor at mariin itong ipinahayag na inakala niyang si Shi Luobing ay dedikado sa trabaho. Ngunit kung iniiwasan pa nito ang isang simpleng eksenang may pisikal na contact, paano pa siya makakapag-shoot ng maayos? Dagdag pa niya, napakahaba ng mga linya sa mga period drama at nakakaubos iyon ng pasensya.
Ipinahayag pa niya na hindi na niya nais ipagpatuloy ang lahat. Samantala, mabilis na lumapit si Shi Luobing kay Wu Yifan na nooy nakaupo at umiinom ng kanyang juice. Mapagpakumbaba nitong inamin na kasalanan niya ang lahat, at na hindi sapat ang kanyang profesionalismo. Sinabi niya na alam niyang mahirap kabisaduhin ang mga linya at ang mga kasuotan ay mainit at mabigat, at tunay ngang mahirap ang paggawa ng pelikula. Ngunit bago niya natapos ang kanyang paliwanag, agad na sumabat si Wu Yifan, tumingin pa sa dibdib ng babae at mariing nagtanong kung ano ba ang ibig niyang sabihin sa kanyang ngunit. Sa harap nito, ipinaliwanag ni Shi Luobing na kahit mahirap ang lahat, naroon pa rin ang kanilang mga tagahanga na tahimik na sumusuporta. Aniya, ang pagbibigay ng pinakamagandang resulta para sa kanila ang pinakadirektang paraan upang maipadama ang pagmamahal ng mga artista sa kanilang mga taga-suporta. Ngunit sa halip na maantig, mayabang na tumawid ng mga hita si Wu Yifan at ipinahayag na oo, mayroon siyang milyon-milyong tagahanga, at lahat sila'y labis na nag-aalala para sa kanya, takot na takot na baka siya mapagod. Kaya nararapat lamang na magpahinga siya ng mas madalas. At kung susumiin, sinabi pa niya na si Shi Luobing ay labis na nagsusumikap, ngunit ilan lang ba ang kanyang mga tagahanga? Sa narinig, sobrang kinabahan si Shi Luobing at hindi na nakapagsalita pa. Sa mismong sandaling iyon, agad na humarap si Wu Yifan kay Lin Xin at mariing itinuro ito. Ipinahayag niyang may paraan naman, hayaan na lamang na gumanap ang stand-in para sa kanya. Aniya, propesyonal naman ito, hindi ba? Labis na nagtaka ang direktor sa kanyang narinig at nakatitig lamang kay Lin Xin, na siya namang naguguluhan din kung ano ang kanilang tinutukoy. Mabilis na sinabi ng direktor kay Wu Yifan na huwag siyang magbiro ng ganoon, at hinimok siyang magtiis na lamang. Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang salita, agad siyang pinigilan ng manager ni Wu Yifan. Mariin itong ipinaalala sa direktor na panatilihin ang kanyang distansya at huwag gambolain ang pagpapahinga ni Brother Yifan. Nais pa sanang magsalita ng direktor subalit hindi na ito nakapagpatuloy pa. Sa likuran nito, hindi napigilan ni Shi Luobing ang matinding kaba at sa kanyang isipan ay pumasok ang isang masamang pangitain, tapos na ang kanilang kasunduan. Ngunit sa mismong sandaling iyon, matatag na lumapit si Lin Xin sa tabi ni Shi Luobing. Buo ang loob niyang sinabi sa direktor na kung kinakailangan ng pangunahing lalaking gaganap, narito siya. Lalo namang uminit ang ulo ng direktor at mariin niyang ipinahayag na wala iyong kinalaman kay Lin Xin, dahil isa lamang siyang extra at dapat na lumayas na ito. May isang matabang lalaki pang sumabat at sinabing huwag na itong magdulot ng problema at magpatuloy na lamang sa kanyang gawain.
Ngunit hindi nagpatinag si Lin Xin at mariin niyang itinulak ang kanyang punto. Sinabi niya na hindi ba si Wu Yifan mismo ang nagpahayag na siya ang gaganap bilang pangunahing lalaki sa eksena. Sa kanyang sinabi, lalo lamang nagalit ang direktor at mariing ipinalabas ang kanyang galit sa pamamagitan ng pag-utos na lumayas si Lin Xin at huwag nang bumalik pa. Sa nakikita ni Shi Luobing, hindi niya mapigil ang mag-alala ng husto para kay Lin Xin. Ngunit biglang nagsalita si Wu Yifan na may halong kaiabangan at ipinahayag na tama, siya nga ang nagsabi niyon, na si Lin Xin ang gaganap bilang pangunahing lalaki. Sa narinig, halos mabingi ang direktor at gulat na gulat na napatingin kay Wu Yifan. Agad nitong tinanong kung hindi ba't labag iyon sa mga patakaran. Ngunit kalmadong nagsalita si Lin Xin at buo ang loob na sinabi sa kanila na ibigay na lamang sa kanya ang script, at agad niyang kakabisaduhin ang mga linya. Narinig iyon ni Wu Yifan at natatawa pa nitong ipinahayag na ano raw, kabisaduhin ang mga linya. Tila ba siya talaga ang pangunahing lalaki? At sa huli, mayabang pa nitong sinabing hindi naman talaga siya kukunan ng mukha, kundi magbibilang lang siya ng mga numero sa gilid. Nag-aalalang ipinaliwanag ng direktor kay Wu Yifan na hindi basta-basta ang paggamit ng film rolls at iba pang kagamitan dahil ito ay may katumbas na gastos. Aniya, kung malalaman ng mga investor na ginugugol lamang nila ito sa isang extra, mahihirapan siyang magbigay ng paliwanag. Ngunit mayabang nangumiti si Wu Yifan at itinuro ang nasa kanyang likuran. Mariin niyang sinabi na sino raw ba ang nagsabi na nasasayang lamang ang film. Tinanong pa niya kung mukha ba siyang tanga para totoong kunan ng pelikula si Lin Xin. At sabay ng kanyang pananalita, idinagdag niyang dapat tingnan ng direktor ang mga fans na naroon. Nagtakang napatingin ang direktor at agad na humarap upang makita ang reaksyon ng mga tagahanga ni Wu Yifan. Kitang-kita niya ang matinding galit na bumabalot sa mga ito matapos masaksihan ang eksena. Agad nilang inilabas ang kani-kanilang cellphone, nagsipagkuha ng mga larawan at nagsigawan na hindi sila makapaniwala na may isang walang kwentang tao na naglakas loob pang magpakita ng ugali sa harap ng kanilang brother. May ilan pang sumigaw na dapat kuhanan ng malinaw ang mukha ni Lin Xin habang pilit nitong ginagampanan ang papel ng pangunahing lalaki, upang may post nila ito sa kanilang grupo at sa New Wolf. Nagpasya pa ang iba na dapat siyang i-expose, tawagan ng tawagan at lagyan ng pulang pintura ang harap ng kanyang pintuan. Dahil sa reaksyon ng kanyang mga tagahanga, malakas na napatawa si Wu Yifan, tila ba lalo lamang siyang nasiyahan sa sitwasyon. Samantala, nilapitan ni Shi Luobing si Lin Xin at iniabot dito ang kanyang script.
Ipinaliwanag niya na naroon na rin ang mga linya ng pangunahing lalaki, at dapat nitong tingnan upang mas maunawaan ang emosyon ng eksena. Agad namang nagpasalamat si Lin Xin sa kanya. Ngunit sa mismong sandaling iyon, hindi napigil ang mangutya ng direktor kay Shi Luobing. Sinabi niyang ibinibigay ba talaga nito ang script sa isang stand-in. Dagdag pa niya, si Shi Luobing ay isa lamang, ika-18 na antas na artista, na isinantabi ng kumpanya sa loob ng 2 taon. At kahit pa nakakapareha niya ngayon si Wu Yifan, hindi nangangahulugan na isa na siyang malaking personalidad. Samantala, seryoso namang binasa ni Lin Xin ang script. Habang kinakamada sa kanyang isipan ang mga linya, napansin niya kung gaano kadetalye ang mga marka ni Shi Luobing. Sa kanyang isipan ay naisip niya na sa loob ng 2 taong pagkakaistorbo nito, pinag-aralan pala ni Shi Luobing ng mabuti ang lahat, mula sa pag-unawa sa karakter ng pangunahing babae, emosyonal na paglipat, hanggang sa tamang bigkas ng mga linya. Sa buong set, siya lamang marahil ang tunay na nagnanais na maging maganda ang pelikulang ito. Sa damdaming iyon, lalo siyang nag-alab at nagpasya na tutulungan niya si Shi Luobing upang maisagawa ng perpekto ang eksena. Kasabay niyon, seryosong ngumiti si Lin Xin at matatag na ipinahayag sa direktor na maaari na silang magsimula ng shooting. Ngunit sa narinig ng direktor, lalo lamang itong nagngitngit at galit na ipinamukha kay Lin Xin na sino ba talaga ang direktor, siya ba o si Lin Xin. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula na ang eksena. Magkaharap sina Shi Luobing at Lin Xin, at iniabot ni Shi Luobing ang isang talisman sa kanya. Mariin niyang sinabi na iyon ay isang anteng-anteng para sa kaligtasan, na kanyang kinuha ilang araw na ang nakalipas mula sa Guanyin Temple. Maingat na tinanggap ni Lin Xin ang talisman at buong emosyon na ipinakita ang kanyang pag-arte. Habang nakaharap siya sa kabilang direksyon, mariin niyang ipinahayag na malapit ng dumilim at kinakailangan na niyang umalis. Sa nakita ni Shi Luobing, sobrang nagulat siya. Sa kanyang isipan ay naisip niyang natandaan nga ni Lin Xin ang kanyang mga linya. Ngunit inaliw niya ang sarili na iyon ay unang linya lamang, kaya't hindi dapat ikabigla. Habang nakatalikod pa rin si Lin Xin, mahinahong ipinahayag ni Shi Luobing ang kanyang linya. Sinabi niyang kung sakaling muling magdilim at biglang magkulay dilaw ang dapit hapon, paano nga ba hindi madudurog ang puso? Ang mga bagong bakas ng luha ay sumasakop lamang sa mga luma. Sa narinig na iyon, agad na humarap si Lin Xin at mabilis na tumakbo palapit kay Shi Luobing. Pagkalapit niya, buong puso niya itong niyapos, sabay hawak sa mukha ng dalaga. Mahinahon niyang sinabi na ang pusong sugatan ay nakakaalala ng kapwa pusong sugatan.
Habang dumarating ang tagsibol, lalo pang naging maselan at maganda ang balat nito. Sa bawat salitang iyon, hindi na napigilan ni Shi Luobing ang kanyang mga luha. Ramdam niya ang labis na pagmamahal mula sa kanyang Panginoon. At sa mismong sandaling iyon, hindi na pinatagal pa ni Lin Xin ang kanilang eksena. Agad niyang hinalikan si Shi Luobing, at ginawa niya ito ng buong husay at malalim na pag-arte para sa eksena. Sa nakita ng mga tagahanga ni Wu Yifan, hindi nila napigilan ang madala at humanga sa husay ng pagganap ng dalawa. Napabulala si Yu Yuan na sobrang ganda ng eksenang kanilang napanood. Samantala, mabilis namang lumapit ang matabang lalaki sa direktor at agad na nagtanong kung mayroong kissing scene sa script. Napahawak sa kanyang baba ang direktor at mariin nitong sinabi na wala. Ngunit idinagdag niya na ang emosyon ng dalawa ay napakaganda, kaya't ang halik ay lumabas na napakanatural. Sa likuran naman ni Wu Yifan, tahimik na nag-uusap ang dalawang staff ng pelikula. Ang lalaki ay nagkomento sa kasamahan niyang babae na kung ikukumpara sa pagganap na iyon, ang pag-arte ni Wu Yifan ay hindi na kayang panoorin. Mabilis naman siyang pinatahimik ng babae at pinaalalahanang huwag magsalita ng walang kabuluhan. Ngunit narinig ang lahat ng iyon ni Wu Yifan, at lalo lamang siyang naiinis ng sobra dahil pakiramdam niya ay lubos na siyang napapahiya. Agad itinago ni Wu Yifan ang kanyang inis at pumalakpak na lamang, sabay sabi na magaling na naalala ni Lin Xin ang kanyang mga linya. Ngunit idinugtong niya na wala namang halik na eksena sa script. Tumayo siya at seryosong itinuro si Lin Xin, at tuwiran niyang inakusahan na ngayon ay nag-aalinlangan siya na ginagamit pala nito ang pag-shoot bilang dahilan para harasin ang mga aktres. Kalmado lamang na sumagot si Lin Xin at tanong kung paano naman kung kunan nila ng walang halik. Nang marinig iyon, lalo pang sumiklab ang galit ni Wu Yifan. Galit niyang pinaigting ang pananalita at tinanong kung hindi kaya nitong intindihin ang simpleng wika. Sa di kalayuan, sobrang nahihiya si Shi Luobing dahil sa halik na ginawa ni Lin Xin sa kanya. Namumula ang kanyang mukha at napaisip na masyado siyang nainto character kaya nauwi sa totoong halik. Agad niyang inayos ang sarili at lumapit kay Lin Xin, nakangiti at nagpahayag na maganda raw ang eksena kanina at nagpapasalamat siya sa pag-arte nito. Sinabi niyang nagkaroon siya ng bagong pag-unawa sa eksenang iyon. Ngumiti rin si Lin Xin at mariing sinabi na ganoon din, unang pagkakataon niya na naramdaman ang kilig ng pag-arte. Nagulat si Shi Luobing sa narinig at naisip na akala niya propesyonal si Lin Xin. Sa mismong sandaling iyon, nadagdagan ng 12% ang pagkagusto niya kay Lin Xin.
Narinig iyon ni Wu Yifan at tuluyan siyang nagalit. Hinamon niya si Shi Luobing kung sinasabi nito na walang nadarama sa pagganap nila ni Wu Yifan at kung sinasadya nitong purihin ang isang stand-in para maliitin siya. Sinabing ang pinakakinasusuklaman niya ay ang mga taong may sarcasm. Dahil sa mga paratang iyon, agad na nagpanik si Shi Luobing at ipinaliwanag na nagkamali lamang siya, hindi niya ibig sabihin iyon. Umupo si Wu Yifan at seryosong idiniin sa direktor na dapat mawala na ang stand-in na iyon. Dagdag pa niya, gusto niyang palitan ang babaeng bida. Para kay Shi Luobing, parang huminto ang mundo niya, mawawalan siya ng papel at trabaho. Agad siyang lumapit kay Wu Yifan, yumuko at humingi ng paumanhin, na nagpaliwanag na hindi niya sinasadya ang tono at humihingi ng tawad. Ngumisi lamang ang manager ni Wu Yifan at tanong kung palagi bang nakakasakit ng tao si Shi Luobing. Sabi pa niya, wala raw narinig na sinseridad sa paghingi ng tawad. Seryosong sinabi rin ng direktor na hindi nakatakataka kung bakit naisantabi si Shi Luobing ng kumpanya ng 2 taon, baka dapat na lang siyang huminto sa pag-arte at matutuhan munang maging isang disentong tao. Dagdag pang kinabahala si Shi Luobing at mariing nagpahayag na may kontrata siya sa kumpanya at hindi basta-basta palitan. Ngunit malamig na tugon ang dumating mula sa direktor, sa set na ito siya ang may pinakamalaking kapangyarihan at kaya niyang palitan ang sinuman, alam niya rin ang nilalaman ng kontrata. Binanggit pa niyang may 100 milyong yuan na penalty, babayaran iyon ni Shi Luobing hanggang sa tumanda kung kakailanganin. Lalong nawalan ng pag-asa si Shi Luobing dahil napakalaki ng halaga at hindi niya ito kayang tustusan. Nakasaad sa kontrata niya na una, kung ang Illusory Moon ay makakamit ng 300% return on investment pagkatapos mailabas, bibigyan si Shi Luobing ng top tier na resources ng kumpanya para sa kanyang pag-unlad. Pangalawa, kung hindi maabot ang target, iuutos na maglingkod si Shi Luobing sa kumpanya ng habang buhay na walang hangganan. Pangatlo, kung magkaroon ng paglabag sa kontrata, sa anumang anyo, kailangang magbayad ng kompensasyon na 100 milyong yuan sa kumpanya. Dahil sa bigat ng mga nangyari, hindi na nakayanan ni Shi Luobing at nawalan siya ng malay. Mabuti na lang at nasalo siya ni Lin Xin bago pa tuluyang bumagsak sa sahig. Seryoso itong humarap sa lahat at mariing sinabi na talagang masamang pera ang nagtutulak palabas sa mabubuti. Ngunit natatawang sumabat si Wu Yifan at sa kanyang isipan ay nagbubungad na sa mundong ito, kahit ano ay maaaring gawin kung may pera. Malakas niyang idinagdag na ang tinatawag na mabuting pera ay para lamang sa mga hanggal. Dahil lamang sa pagpuri kay Lin Xin, inisip nito na isa na siyang mahusay na aktor, gayong isa lamang itong walang silbing stand-in.
Ngumisi naman ang manager ni Wu Yifan at mariing ipinaliwanag na sa industriya ng libangan, hindi sapat ang talento, ang tunay na sukatan ay pera. Sa narinig ng direktor, napaisip ito at hindi nakapagpigil sa pagtataka. Ipinagpatuloy pa ng manager na ang mga kagaya ni Lin Xin na walang pera ay habang buhay na magiging mga walang kwenta. Hindi nagpahuli ang mga tagahanga ni Wu Yifan. Galit na galit na si Yu Yuan at isinigaw kung anong klaseng lipunan ito na nagkakalakas loob ang isang extra para insultuhan ang kanilang idolo. Idinagdag pa niya na dapat tawagan ang pulisya at ipakulong si Lin Xin. May isang babae namang nagduda at nagsabing wala namang kasalanan si Lin Xin, ngunit mabilis na sinupalpal ng isang babaeng maikli ang buhok na iyon mismo ay isang krimen. Iminungkahi pa niyang lahat sila'y magtungo sa presinto upang maglagay ng presyon at siguraduhin na maikulong si Lin Xin. Sa kabila ng lahat ng sigawan, kalmadong nagsalita si Lin Xin at mariing idineklara na tapos na ang pagpapanggap niya. Ipinahayag niyang hindi siya extra, hindi siya kapos sa pera, at siya mismo ang magbabayad ng penalty fee ni Shi Luobing. Sa narinig, nagtawanan ang direktor, si Wu Yifan, ang staff, at maging ang mga tagahanga, dahil sa kanilang paniniwala ay isa lamang itong kalokohan. Isang lalaki ang nag-abot ng makina kay Lin Xin, at hindi na nagdalawang isip pa ang binata. Agad niyang sinwipe ang kanyang card, at kasunod noon ay tumunog ang makina na may nakasulat na, transaction amount, 100 million. Naghari ang katahimikan. Kahit ang ihip ng hangin ay tila maririnig dahil sa sobrang gulat ng lahat. Hawak ang kanyang card, ngumiti si Lin Xin at mariing winika na walang kasing sarap pakinggan ang tunog na iyon. Dagdag pa niya, hindi niya mapigil ang magbitiw ng tula, ang alulong ng mga aso sa magkabilang panig ay hindi tumitigil, ngunit sa isang ding, natahimik silang lahat. Walang naisabi ang mga tagahanga ni Wu Yifan at para bang natigilan sa kanilang kinatatayuan. Humarap si Lin Xin kay Shi Luobing at nakangiti niyang sinabi na ayos na ang lahat. Dahil sa kabutihan ng binata, tuluyan nang bumuhos ang luha ni Shi Luobing, hindi siya makapaniwalang tutulungan siya nito. Ngunit agad nagsalita ang direktor at mariin na sinabi na tinawagan na niya si President Yan. Ipinahayag niya kay Shi Luobing na mula sa araw na iyon, wala na itong kaugnayan sa Tianhuang Entertainment. Sa narinig, napaluhod si Shi Luobing at humagulgol sa tuwa at ginhawa, wala na siyang pinuproblema.
Tinanong siya ni Lin Xin kung bakit siya umiiyak, ngunit agad pang idinugtong ng direktor na bilang isang artistang lumabag sa kontrata, wala nang ibang kumpanya ng entertainment na tatanggap sa kanya. Natawa si Wu Yifan at mapanuyang sinabi na malinaw na nakahanap ng isang batang tycoon si Shi Luobing. Dagdag pa niya, nagbayad pa ito ng 100 milyon para bilhin ang kalayaan ng aktres, at may halong panlalait pang sinabing malamang ay ginamit niya ang katawan niya para doon. Sumang-ayon ang mga tagahanga ni Wu Yifan at agad ding nakisali. Sinabi ng babaeng may maikling buhok na wala namang saysay kahit pa may pera si Shi Luobing. Dagdag pa ng isa na kahit gaano karaming salapi, hindi kailanman mabubura ang pagiging marumi. Tuloy-tuloy pa nilang minura si Shi Luobing at tinawag siyang malandi, sabay sigaw na dapat siyang lumayo sa kanilang idolo. Ipinagmalaki pa nila na si Wu Yifan ay bata, malinis, at matagumpay. Mabilis nilang iminungkahi na i-post ito online, ikalat ang balita na si Shi Luobing ay nakipagkontratang putol at nakikisama sa mga mayayamang lalaki. Hindi na kinaya ni Shi Luobing ang mga naririnig. Tinakpan niya ang kanyang mga tainga at paulit-ulit na sinabi na hindi iyon totoo. Sa nakita ni Lin Xin, natahimik na lamang siya, ngunit bigla siyang ngumiti at sinabing nagpapasalamat siya sa anonymous fan sa tip na natanggap. Nagtaka ang tatlong tagahanga kung ano ang ibig sabihin ni Lin Xin. Agad niyang kinuha ang cellphone at binuksan ang isang group chat. Nagpadala siya ng voice message at humingi ng impormasyon tungkol kay Wu Yifan, sinabing kailangan niya ng solidong ebidensya at hindi problema ang pera. Agad din siyang nakatanggap ng tugon mula sa isang CEO ng Happy Film Company na nagsabing may hawak siyang malaking baho ni Wu Yifan. Ngunit ipinaliwanag nito na kung kailangan ng ebidensya, magiging masalimuot ang proseso at malaking halaga ang kapalit, dahil si Wu Yifan ay pangunahing artista ng Transcendent Media. Ang pag-target dito ay mangangahulugang paggalaw sa kabuhayan ng kanilang boss. Diretsong tugon ni Lin Xin na pangalanan na lamang ang presyo at dodoblehin niya iyon, dagdag pa niyang ayusin din ang reputasyon ni Shi Luobing. Agad na nag-reply ang CEO at humanga kay Lin Xin, sinabing tapos na ang usapan. Pagkatapos noon, umupo si Lin Xin sa tabi ni Shi Luobing at naghihintay na lamang ng resulta. Nakita ito ng mga tagahanga ni Wu Yifan at nagtaka kung ano ang ginawa niya matapos ang tawag. May ilan pang nagsabi na baka nagbabluff lamang ito. Nagpasalamat si Shi Luobing kay Lin Xin dahil sa pagbabayad ng kanyang penalty fee at sinabing hahanap siya ng paraan upang masaklian ito. Biglang tumunog ang cellphone ng isang babae at napatingin siya dito. Sunod-sunod ding nag-ingay ang mga cellphone ng iba pang tagahanga, dahilan para sabay-sabay silang magtaka. Tumayo si Lin Xin at nakangiti niyang ipinahayag na dumating na ang oras.
Makikita sa internet ang isang post na may hashtag, Wu Yifan siniraan si Shi Luobing dahil umano sa sugar daddy, ngunit lumabas na siya mismo ang may mga iskandalo kasama ang mga menor de edad. Kalakip pa rito ang isang video na 20 minuto ang haba, kung saan malinaw na naririnig ang mismong pananalita ni Wu Yifan na may halong kahalayan.